Sa digmaan sa Ukraine, nakakagulat ang dami ng armas na ginamit ng Ukraine at Russia. Ang artilyeriya ay mula sa tangke noong ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa makabagong hypersonic na misil. Pero isa sa pinakakilala at pinakamapaminsala sa mga ito ay ang maalamat na HIMARS Multi-Launch Rocket System na gawa sa United States o Multiple Launch Rocket System. Sa huling bahagi ng 2022 at 2023, ang HIMARS system na ibinigay sa Ukraine ng United States at iba pa ay nagdulot ng matinding pinsala sa mga linya ng harapan ng Russia at sa mga teritoryong nasa likod nito. Sa katunayan, ang HIMARS ay naging mahalagang salik sa matagumpay na kontra-opensiba ng Ukraine, lalo na sa Kharkiv Oblast, na tumulong sa Ukraine na mabawi ang malalawak na bahagi ng teritoryo. Ngunit dahil sa pinagsamang mas pinahusay na kontra-mekanismo ng Russia at mas mahirap na pagkuha ng mga bagong High Mobility Artillery Rocket System, humina ang bisa nito. Gayunpaman, tulad ng maraming beses na nilang ginawa noon, nakaisip ang Ukraine ng isang makabagong solusyon. Kaya't halina't tuklasin natin ang pinakabagong inobasyon ng Ukraine at tingnan kung paano nito napapanatiling hindi nahuhuli ang Ukraine sa digmaan. Dahil kulang sa armas at kontra-mekanismo ng Russia, gumawa ang Ukraine ng sarili nilang medium-range attack drones bilang solusyon. Kayang gawin ang trabaho ng HIMARS ng kasing epektibo pero mas mura. Ang Lockheed Martin M142 HIMARS na nangangahulugang High Mobility Artillery Rocket System ay dinevelop noong huling bahagi ng 1990 S na para sa United States Army. Ang launcher ay may dalang isang pod na maaaring may anim na guided multiple launch rocket system o guided multiple long-range surface rockets o isang ATACMS missile. At nakakabit ito sa isang standard na United States Family of Medium Tactical Vehicles M1145 ton truck chassis. May haba itong 23 talampakan, timbang na 35,800 pounds, pinakamataas na bilis na 53 milya bawat oras, 290 horsepower na makina, at operational range na 300 milya. Nag-aalok ito ng kahangahangang kombinasyon ng lakas at mobility na ginagawa itong perpekto para sa shoot and scoot na uri ng operasyon, ibig sabihin pagmamaniobra papunta sa posisyon, pagpapaputok, at pagkatapos ay mabilis na pagbabago ng lokasyon. Ngayon, dahil sa tuloy-tuloy na pagmamanman ng mga drone sa unahan, Ang matagal na pagstay sa isang pwesto ay parang imbitasyon sa missile o drone strike. Kaya ang ganong klase ng mabilisang kakayahan sa pag-deploy ay isang mahalagang salik sa labanan. Gayunpaman, kung saan napatunayang napakahalaga ng HIMARS para sa Ukraine ay sa kakayahan nitong umatake sa gitnang distansya mula ilang dosenang milya hanggang ilang daang milya ang layo. Binigyan ng HIMARS ang Ukraine ng kakayahang umatake sa likurang bahagi ng Russia na sumisira sa mga barracks ng lohistika, mga bodega, command centers, artilyeriya, air defense systems, at iba pang mahahalagang target. Noong Disyembre 2023, sumulat ang maimpluwensyang Russian military blogger na si Mayrut Kirulin. Ang unang salik sa tagumpay ng Ukraine, ang HIMARS, na siyang sumira sa ating mga military warehouse sa closed zone. Tinawag na panahon ng malalaking paputok ang ikalawang kalahati ng nakaraang taon. Malaki ang pinsala. Kinailangan ng likurang bahagi ng Russia na magbago habang umaandar. Hindi bababa sa 39 na HIMARS system ang naipadala sa Ukraine, kasama ng ilang libong mga misil mula sa huling bahagi ng 2022 hanggang kalagitnaan ng 2024. Binomba ng Ukraine ang puwersa ng Russia gamit ang mga sistemang ito. Madalas iulat ng Russian Ministry of Defense na nakapagpabagsak sila ng dos-dosenang HIMARS rockets araw-araw, habang halos araw-araw ding may video na nagpapatunay ng matagumpay na pag-atake. Gayunpaman, kalaunan, bumaba ng malaki ang paggamit at epekto ng HIMARS strike ng Ukraine. Noong Mayo 2023, iniulat ng Cable News Network na ang electronic jamming ng Russia ay nagdudulot ng pagmintis sa mga target ng HIMARS. Madalas, ang sistema ay may mataas na presisyon sa loob ng tatlong talampakan kahit abot 93 milya ang layo. Ang pagkawala ng bisa nito ay malamang nadulot sa bahagi ng matagumpay na pag-reverse engineer ng mga inhinyero ng Russia sa HIMARS upang malaman kung paano ito gumagana at dahil dito, kung paano ito mapipigilan. Noong Oktubre 2023, iniulat ng Russian media na may mga piraso ng HIMARS multiple launch rocket system rocket na bumagsak sa Budanovsky District ng sinakop na Donetsk at karamihan sa electronics ay hindi nasira. 8 araw matapos nito, naglabas ng footage ang mga source ng Russia na umano'y nagpapakita ng nasirang Ukrainian HIMARS malapit sa Inhulets. Pangalawa lamang ito sa kanilang inangking natamaan nila. Sa puntong ito, 15 buwan ng aktibong ginagamit ang HIMARS sa labanan. Pagsapit ng katapusan ng taon, naglabas ang Russian media ng footage ng isa pang naiulat na tinamaan ng HIMARS.
Sa pagkakataong ito ay ipinapakita ang pag-atake malapit sa Molodizhny mula Marso hanggang dulo ng 2024. May mga ulat mula Russia ng mga nasira o nawasak. Mas madalas nang makita ang HIMARS launcher. At may mga footage na nagpapakita ng tinamaan ng HIMARS system sa o malapit sa lugar. Kotronivka, Kostantinivka, Soriha, Nikanorivka, Novole, Nivka, Krasny Liman, Lelyokivka, Novolebnivka ulit, Kototimla, Yasenove, Novopetrivka, dalawang beses sa loob ng 2 linggo. Kramatorsk, Sumi dalawang beses na tinamaan malapit sa Morichia, Chernova, Dibrova, Sumi ulit, Sadki, tatlong beses na tinamaan malapit sa Libne, Rudnivka, Shaposhnikove, Andrivka, Klebenbik, Novosoleshine. Dalawang beses na tinamaan malapit sa Muli Bobrik. Isang pag-atake sa convoy ng HIMARS launcher malapit sa Davidov Brod, Kherson, sa bisperas ng bagong taon. Kabuuang hindi bababa sa 31 HIMARS system daw ang nasira o nawasak nila. Sinabi ni Russian Defense Minister Andrei Belousov noong Disyembre na napabagsak ng Russia ang 1,629 HIMARS rocket shell ngayong taon. Sa puntong ito, iniulat ng prestihiyosong journal na The Atlantic na ang bisa ng HIMARS ay nabawasan na lamang sa 10% dahil sa mga inobasyon ng Russia sa electronic warfare. Sa kabila ng mga pahayag na ito, may ilang mga pag-atake pa rin ng HIMARS na naiulat na may epekto papasok ng 2025, partikular na ang pagkasira ng Sudza Gas Measurement Station sa Kursk Oblast noong Marso. Ipinahayag din ng propaganda ng Russia ang tungkol sa HIMARS. Mga pag-atake sa paaralan sa Bektera, supermarket sa Donetsk City, at kumbento sa Nikolskoye na nagdulot ng patay at sugatan. Gayunpaman, ang pag-uulat ng Russian Ministry of Defense tungkol sa mga tangkang pag-atake gamit ang HIMARS ay bumagal ng malaki noong 2025. Pagsapit ng Nobyembre, bumaba ito sa mga 5 misil kada ilang araw mula sa 12 dosenang misil araw-araw noong nakaraang taon. Naglabas ang mga puwersang Ruso ng mga footage ng karagdagang 7 pag-atake sa mga HIMARS launcher ngayong taon sa o malapit sa Kramatorsk, Cheroshenki, Dova, Balka, Nakirnivka, Zikove, Seredny, Burlok at Volodymyrivka. Kapalit nito, patuloy na gumaganti ang Ukraine gamit ang HIMARS, kahit mas kaunti na ang kanilang mga atake. Noong Oktubre 26, binomba ng Ukrainian HIMARS ang Belgorod Reservoir Dam sa rehiyon ng Belgorod gamit ang mga rocket.
na nagdulot ng pagbaha sa kanayunan at pagkalubog ng mga rutang logistika ng mga tropang nakapwesto sa hangganan ng Kremlin. Ngayon, hindi eksaktong malinaw kung bakit nabawasan ng husto ng Ukraine ang paggamit nito ng HIMARS. Opisyal, apat lang na HIMARS system ang nasira o nawasak, hindi yung mga 40 na sinasabi ng Russia. Ayon sa opisyal na tala, mas marami ang iniulat na tinamaan kaysa aktual na bilang ng HIMARS system na naipadala sa Ukraine. Maaaring totoo na talagang napatumba ng Russia ang karamihan sa HIMARS system ng Ukraine. Kaya bumaba ng husto ang paggamit nito ng Ukraine. Marahil dahil sa bumababa nilang bisa, hindi na gaanong ginagamit ng Ukraine ang mga ito. O baka naman dahil sa malaking paghina ng pagdating ng mga armas sa Ukraine mula sa mga kanluraning kaalyado noong 2025, napilitan na lang ang Ukraine na maging mas maingat sa paggamit ng natitirang kakaunting supply ng mga HIMARS missile. Noong Hulyo, sinabi ng military expert na si Thomas Steiner sa Bild na ang GMLRs, bala ng HIMARS rocket launchers, ay aabot lang hanggang Setyembre kung gagamitin ng maingat. Anumang dahilan, nabawasan ang kakayahan ng Ukraine na labanan ang pananakop ng Russia dahil sa pagbawas ng paggamit ng HIMARS. Sa gitna hanggang mahabang distansya, mula ilang dosena hanggang ilang daang milya mula sa harapan, ang mga prioridad na target sa saklaw na iyon ay mga command post, logistics hub, electronic warfare, electronic intelligence assets, at mga sistema ng air defense. Bukod sa HIMARS, wala nang gaanong ibang opsyon ang Ukraine na kayang tumama sa target sa ganoong distansya na may kaparehong katumpakan at lakas ng putok. Kaya, para punan ang kakulangan, ginamit ng mga Ukrainiano ang kanilang kilalang kilala sa buong mundo na kaalaman sa teknolohiya ng drone para lumikha ng bagong klase ng mid-range strike drones. Gaya ng pangalan, ang ganitong unmanned aerial vehicle ay nasa gitna ng mga short-range first-person view drones na laganap ngayon sa labanan, at ng long-range drones na matagumpay na ginagamit ng Ukraine para tamaan ang mga estratehikong target sa loob ng Russia. Ayon sa kinatawan ng malaking kumpanyang gumagawa ng drone sa Ukraine na nakausap ng Ukrainian Defense Journal Oboronka, mahusay na nakakubli at magkakahiwalay ang pwesto ng mga puwersang Ruso sa strike zone. Ang isang mid-range strike drone ay nagbibigay daan sa atin na tamaan sila sa mga lugar na hindi nila inaasahan at kung saan sila nagkakatipon. Gayunpaman, may sariling hamon ang paggawa ng ganitong drone kumpara sa iba pang uri. Ang long-range strike drone ng Ukraine, gaya ng FP-1 isa o Lyuti, ay gumagamit ng Global Positioning System para gabayan sa target. Parehong kailangan ng live na koneksyon ng first-person view at mid-range drones para manatiling konektado sa operator, magabayan gamit ang visual papunta sa target, at makumpirma ang pag-atake. Ibig sabihin, epektibo ito sa matitinding kondisyon sa frontline ng silangang Ukraine. Ang mga mid-range drones ay kailangang lagyan ng terminal guidance modules, karagdagang uri ng komunikasyon, at mga navigation system. Matagal nang pinag-aralan ng Ukraine ang komunikasyon sa short-range na first-person view drones. Gayunpaman, ang paggawa ng channel ng komunikasyon para sa mga mid-range drones na kayang gumana sa layo na lampas 18 milya ay napatunayang hindi ganoon kadali. Halimbawa, ang mga pangunahing banta sa mga mid-range strike system ay ang mga Russian electronic warfare system at interceptor drones. Isang epektibong taktika laban sa interceptor drones ay ang paglipad sa mababang altitude na nagbibigay proteksyon laban sa drones at radar. Pero kailangan nito ng mas advanced na communication systems kaysa sa first-person view drones. Sa technical na aspeto, masusolusyonan ito sa paglalagay ng protective at controlled reception pattern antennas para matiyak ang matatag na koneksyon at paggamit ng auxiliary na kagamitan. Hindi ito ang nangyari sa una. Ang mid-range na drone ng Ukraine ay may murang kamera at global positioning system kaya mas marami ang kailangan para sirain ang target. Dahil hindi naging epektibo ang mas murang bahagi, napilitan ang mga developer na gumamit ng mas magagandang bahagi at iba't ibang sistema ng komunikasyon at kontrol. Pero ang pagsubok ng iba't ibang setup ay matagal. Iyan ang isa sa mga dahilan kung bakit ang mga mid-range na drone ay naging karaniwang gamit na lang sa harapan, o mas tamang sabihin, sa likod lang ng mga linya ng labanan. Noong 2025, matapos unang makita sa labanan noong 2023, ayon sa mga source ni Oboronka, nagsimula lang talaga ang malawakang paggawa ng mid-range strike drones noong taglagas ng 2024. Noon, kakaunti lang ang interes ng estado sa pagdevelop o pagbili ng mga ito. Malamang dahil ito sa mas matagumpay at mas madaling makuha noon ang HIMARS, kasabay ng pagbibigay prioridad sa pagdevelop ng mas maiikli at mas mahahabang range ng mga drone. Pagsapit ng tagsibol 2025, malaki na ang nagbago sa sitwasyon. Sabi ni Vadim Sukharevsky, dating kumander ng puwersa ng Ukraine para sa mga unmanned system, mahigit 400 mid-range drone ang ipinadala ng Ukraine noong Abril at Mayo. Isang opisyal na kilala bilang Falco mula sa ika-14 na hiwa-hiwalay na Unmanned Aerial Vehicle Regiment ng Unmanned Systems Forces ang nagsabi kay Oboronka na ang mid-range strike unmanned aerial vehicle ay itinuturing ng hiwalay na klase ng drone sa depensa. Iniulat din ng Brave On isang kilalang Ukrainian defense tech cluster, ang mataas na demand para sa ganitong drone. Ngayong taon, dumarami ang iba't ibang mid-range na drone ng Ukraine na naiulat sa larangan. Malamang, iba't ibang mid-range strikers na may magkakaibang espesipikasyon ang ginagamit ng Ukraine depende sa gawain. Halimbawa, mga pag-atake ng Rubaka, na ang ibig sabihin ay slasher o Karki. Ang mga drone ay naging regular na pahirap sa mga Ruso sa Crimea at Donbass. Kaya ng mga unmanned aerial vehicle na ito lumipad ng 125 milya at magdala ng warhead na ilang libra ang bigat. Ginamit ng Special Primary ng Defense Intelligence Unit or Unit ni Phantom ang mga ito para atakihin ang radar, depensa sa himpapawid, at mga helicopter at eroplano ng Russia. Iba pang mga espesyalistang mid-range na Ukrainian strike drone na regular na ginagamit ay ang Bulava o Masi at Ram 2X na ginagamit sa layong hanggang 62 milya upang sirain ang mga air defense at radar asset. Nilagyan ang mga ito ng terminal guidance system, may mataas na kakayahan sa pagmaniobra, at may dalang medyo maliit na kargamento na hanggang 11 libra. Marahil ang pinakakilala at pinaka-epektibong mid-range na drone sa arsenal ng Ukraine hanggang ngayon ay ang FP-2 na gawa ng Pairpoint, isang remake ng nabanggit na mas mahabang range na FP-1. Ngayon, lumilipad ito ng 125 milya imbes na 500, pero bumabawi sa mas mabigat na warhead na 220 libra. Sapat ito para sirain ang malalaking target at magdulot ng malaking pagbabago. Nitong Nobyembre 8, iniulat ng Russian channels ang pagkasira ng 200 milyong S-400 Triumph Surface-to-Air Missile Launch System malapit sa baryo ng Uyutnie, Crimea dahil sa FP-2 strikes. 5 araw matapos iyon, muling umatake ang FP-2 at winasak ang pasilidad ng Russia para sa paggawa ng Orion UAV sa Kirovsky Airfield sa Crimea. Noong Nobyembre, ibinahagi ng Pangunahing Direktorato ng Intelihensya ng Ukraine, Pangunahing Direktorato ng Intelihensya ng Ukraine, ang mga kuha ng FP-2 na tumama sa tren ng gasolina ng Russia malapit sa Dobzhansk at isang logistics warehouse sa Roskishny, pareho hanggang 87 milya sa likod ng linya ng labanan. Ibinahagi rin nila ang video ng pag-atake ng FP-2 sa isang gusali sa sinakop na Avdiivka, na sinasabing nagtanggal ng ilang opisyal at unmanned aerial vehicle operator mula sa elite na unit ng Russian Rubicon Unmanned Aerial Vehicle. Tulad ng nabanggit kanina, Ang bagong klase ng mga drone na ito ay nangangailangan ng seryosong inobasyon pagdating sa kanilang mga sistema ng komunikasyon. Pero hindi lahat ng mid-range na drone ng Ukraine ay kailangang muling imbentuhin kung tutuusin. Ang mga long-range na drone ay kino-convert din upang magamit sa pagsasagawa ng mga strike sa operational depth. Sa ngayon, mayroong isang uri ng conversion mula long-range papuntang mid-range na nangyayari. Ayon sa isang Ukrainian na tagagawa kay Oberonka, dinadagdagan ng communication system at automatic terminal guidance. Lumiliit ang mga tangke ng gasolina at lumalaki naman ang warhead. Ang open source intelligence Telegram channel na Putusny Informator o makapangyarihang insider na sumusuri sa paggamit ng drone sa mga frontline ay naguulat na ang mga labi ng napakaraming iba't ibang drone ay nagkalat sa likod ng mga Ruso. Kasama rito ang mga drone na gawa ng Ukraine na propeller-driven UJ, 26 Bobber o Beaver, at ang jet-powered Skyline 300. Kasama rin ang mga loitering munitions tulad ng Peklo Hell at Bars Leopard at mga banyagang drone gaya ng Phoenix Ghost, Dagger, Disruptor, at Outlaw G2. Ayon sa mga ulat, mahalagang bahagi na ng operasyon ng puwersa ng Ukraine ang mga bagong mid-range na drone para sa unmanned systems. Kasama ng mga reconnaissance drone, interceptor, mga hakbang ng EWEP, at syempre, ang mga short at long-range strike drone ng Ukraine. Si Robert Magyar Brovdi, ang bagong commander, ay inatasang mag-cover ng frontline sa tatlo: taktikal, operasyonal, at estratehiko. Layunin niyang palawakin ang kill zone, ang lugar na agad na nanganganib masira ang infantry o kagamitan base sa kakayahan ng unit. Ang zone na ito ay may lalim na 3 hanggang 9 na milya sa bawat panig. Sa kabila ng kill zone, naroon ang gray zone, kung saan ang paggalaw ay hindi agad nakakasira pero may malaking panganib pa rin. Sa gray zone ng mataas na teritoryo ng Mars, nangingibabaw ang mid-range strike system na parang surgical na gamit para tamaan ang mahalaga at mamahaling target ng mga Ruso. Dahil dito, patuloy na pinapataas ang produksyon at mas maraming drone ang ginagawa at ipinapadala kahit na tila iniingatan pa ang natitirang mga HIMARS system ng Ukraine para sa espesyal na okasyon. May malalaking hamon pang dapat lampasan bago magamit ng sapat ang mid-range strike drone para magdulot ng malaking epekto sa digmaan. Sa ngayon, hindi pa kayang tugunan ng mga tagagawa sa Ukraine ang lumalaking pangangailangan ng militar para sa ganitong uri ng drone upang matugunan ang kakulangan. Isa sa pangunahing layunin ng Brave One ay bumuo ng mid-range drones sa ilalim ng bagong grant program na layong palitan ang multiple launch rocket systems, lalo na ang HIMARS. Inatasan ang mga developer na gumawa ng isang epektibong unmanned aerial vehicle na angkop para sa mass production, ibig sabihin, ang gastos at scalability ang pangunahing mga pamantayan. Ayon kay Falco, sapat na ang mga gumagawa sa Ukraine para matugunan ang demand. Pero medyo kulang pa rin ang pagbili ng estado. Mabuti nang naitala ang mga hirap ng Ukraine sa paglikom ng pondo para ipagpatuloy ang laban. Mukhang naapektuhan ng limitadong budget ang kakayahan ng gobyerno na tuloy-tuloy maglabas ng drone mula sa produksyon. Gaya ng maingat na sinabi ni Vadim Loshko, tagapagtatag ng open source intelligence community na Cyber Boroshno dito, tulad ng sa maraming ibang larangan, ang may pera ang siyang mas nakikinabang. Mahirap sabihin kung mabuti o masama, pero kadalasan kulang ang koordinasyon ng mga organisasyon. Si Oleksandr Karpiuk, isang sundalo sa Unmanned Systems Battalion ng 59th Separate Motorized Infantry Brigade, ay nagpatuloy pa at sinabi sa isang ulat ng Radio Liberty na hindi pa raw bumibili ang estado ng kahit anong ganitong drone. Posibleng medyo pinalalaki iyon. Pero totoo ang mga problema sa pagbili. Ang Deviro, kumpanyang Ukrainian na gumagawa ng Bulava Reconnaissance Strike System, ay kabilang sa ilang kumpanyang nagkaproblema sa state procurement pagsapit ng 2025. Sabi ng press service ng Deviro, expired na ang mga dating kontrata ng gobyerno para sa bagong batch ng drone na handa na pero hindi pa bayad. Nagdesisyon ang Deviro na libreng ipamigay ang mga drone sa espesyal na unit para matutunan nilang gamitin ang sistema. Hindi nakuha ng kumpanya ang pang kontrata ng gobyerno para sa Bulava, pero sinuwerte at nakakuha sila ng pondo mula sa mga bansang katuwang. Kailangang mapagtagumpayan pa ang paggawa ng standardized warhead bago mag-mass produce ng mid-range strike drone. Ayon sa isang Ukrainian drone maker kay Oboronka, ang paggawa ng mabisang munisyon na 850 hanggang 110 libra ay hindi lang basta paglalagay ng pampasabog sa tubo, kundi nangangailangan ng siyentipikong paraan. Bukod pa rito, kailangang magkaroon ng balanse sa pagitan ng laki ng warhead ng drone at ng halaga nito. Ang pagdagdag ng kargamento ay nagpapataas ng kabuuang bigat. Ibig sabihin, kailangan ng mas malakas na makina at bagong disenyo ng airframe para kayanin ang dagdag bigat na nagpapataas ng presyo. Nagsimula ang Brave One gumawa ng standardisadong warhead noong 2023 kasunod nito. Lumitaw ang 50 unmanned aerial vehicle munitions makers at mahigit 250 na nakodipikang uri. Ayon kay Oboronka, kahit dumarami ang mga gumagawa, Hindi pa rin pantay ang sitwasyon sa mga warhead. Madalas pa ring makilala ang mga Soviet na balang inangkop para sa unmanned aerial vehicle sa mga labi ng mga napabagsak ang mga mid-range na drone ng Ukranya. Siyempre, tulad ng iba pang mga sistema ng armas, ay ipinakilala rin sa digmaang ito. Malamang ilang oras na lang bago makabuo ang mga Ruso ng epektibong panlaban sa mid-range na drone ng Ukranya, gaya ng tila nagawa na nila sa HIMARS nito. Ayon sa magkabilang panig, minsan ay ilang linggo lang ang lumilipas bago magsimulang bumuo ng panlaban ang kabilang panig. Hindi pa tiyak kung magagawa ng Ukraine na makabuo ng sapat na mid-range strike drones ng mabilis at matipid upang tunay na mabago ang kalalabasan ng digmaan. Kung makakagawa tayo ng hindi bababa sa 1,000 airframe bawat buwan at sabihin nating may 10 crew na sistematikong gagamit nito. Ayon sa depensa source ni Oberonka, maaaring lubusang pahinain nito ang lohistika ng mga Ruso. Patuloy naming babantayan ang kwento at magbibigay ng update habang umuusad ito. Kaya siguraduhin nakasubscribe kayo sa channel para hindi kayo mahuli. Salamat sa panonood.